Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa atin, mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat, idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit na kakaunting amount. Malaking tulong na po iyan, mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nasasabi na lamang nitong si Tata Inggo na sobrang nakakawindang at nakakatakot ang lakas ng dalawa kapag magsasama ang mga ito. Talino at lakas ang pagsasamahin, napakahirap na itong talunin. Ngunit sa ngayon, mga paslit pa lamang ang mga ito. Kinakailangan pa rin ng dalawang bata ng gabay para magagamit ng mga ito ang kanilang kakaibang lakas sa pakikipaglaban. Agad na kinausap nitong si Tata Inggo ang namumuno doon sa lugar ng Kantoratoy at agad na pinagsabihan niya ang mga ito na kailangan nilang maglilibot sa buong lugar ng Kantoratoy para magkakaroon ng mga pagbibindisyon sa mga kabahayan at kailangan din na bawat kabahayan mapapausukan ang mga ito ng mga insinso, pati na ang buong kapaligiran nito para maitaboy ang mga masasamang mga espiritu at hindi makakalapit ang mga ito sa bawat kabahayan. Kailangan din na kung lumabas ang mga tao, may mga habak na suot ang mga ito.
Kaya gagawa ng mga habak sina Tata Inggo para maisuot ng mga ito sa tuwing lalabas ang mga ito ng kanilang mga bahay. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad na nagpatawag ng pagpupulong ang pinuno ng lugar ng Kantoratoy. Inaabisuhan ang lahat na maglilibot sina Tata Inggo doon sa kanilang mga kabahayan para magpapausok ng mga insinso. Lahat naman ng mga tao doon walang nag-iisip tungkol doon sa mga batang paslit. Ang inaakala lamang ng mga ito na maaaring mga apo lamang ito ni Tata Inggo at isinama na lamang sa lugar na ito. Walang nag-iisip na may mga kakayahan din ang mga bata. Sa pagmumukha pa lamang kasi ng dalawa, parang walang kamuwang-muwang ang mga ito dahil na rin sa sobrang babata. Ilang sandali pa, bitbit na nila ni Akiko at Abo ang mga kagamitan para sa gagawing pagpapausok. Nakita pa nga ng mga taong nandoon na bumuka-buka ang bibig nitong si Akiko na inaakala pa nga ng mga ito na parang nagbibiro lamang ang batang paslit. Napapangiti na lamang itong si Tata Inggo nang makita ang mga reaksyon ng mga tao. Sinimulan na nila ang mga nakatukang pagpapausok. Kasama din sa mga ito ang pinuno ng lugar at ang mga tauhan ng mga ito. Nakikisama naman ang mga tao dahil maging sila gusto na nilang mawala ng tuluyan ang mga pisting nanggugulo sa kanilang lugar. Ngunit pagdating ng mga ito doon sa gilid ng mga sagingan, mayroon kasing dalawang magkakatabing bahay ang nandoon. Naabutan nilang nagkagulo ang mga taong nandoon sa isang bahay. Nagsisigawan at may narinig silang humihingi ng tulong. Kaya nagmamadali na ang mga ito sa paglapit doon sa bahay na iyon. Ngunit bago pa tuluyan na makalapit ang mga ito, biglang naglalabasan ang mga tao galing sa loob ng bahay. Naglulundagan pa nga ang mga ito palabas ng pintuan at maging doon sa mga bintana. May nakita silang nagtatalon doon papalabas, kaya naisip agad ng mga ito na maaring may mali sa mga pangyayaring iyon. Tumakbo na itong si Tata Inggo habang nakasunod naman sa kanya ang dalawang magkakapatid na mga paslit. Hanggang sa nakita ng mga ito ang dalawang kahuli-hulihang lumabas na may mga sugat ang mga ito sa kanilang mga katawan. Nagsisigaw ang mga ito habang humihingi ng tulong. Isang may katandaan na lalaki at babae. Nakasunod naman sa mga ito ang isang lalaking may hawak na itak na galit na galit na parang nababaliw. Sa pagmumukha pa lamang nito, para na itong sinasaniban ng masamang espiritu. Ang hinahabol pala ng lalaking iyon ay ang kanilang mga magulang. Sinasaniban pala ang isa nilang anak na lalaki, kaya pinagtutulungan nila itong mapatigil sa pagwawala.
Ngunit hindi lamang pala iisa ang engkantong gumagala doon sa kanilang bahay dahil kasunod na sinaniban ay ang isa pang anak na lalaki ng mga ito na lubhang malala. Dahil may kinuha agad itong isang itak at agad silang inatake ng mga pagtaga. Namumula at nandidilat ang mga mata ng mga ito na parang hayok na pumatay. Maagap na wika nitong si Tata Inggo. Akiko, Abo, tulungan ninyo ang dalawang matanda. Hagilapin mo, Akiko, ang mga masasamang espiritu at ikaw na ang bahala sa mga ito. Mabilis na kumilos ang dalawang mga paslit. Napakabilis na tumakbo ang mga ito papalapit doon sa natumbang mga matatanda na maraming sugat sa kanilang mga katawan. Pinahinahon naman nitong si Tata Inggo ang iba pang mga tao na nagtatakbuhan, samantalang ang grupo naman nila ni Apo Kaloy ang pinuno sa lugar na iyon. Nagsiatrasan ang mga ito nang makita nila ang dalawang mga lalaki na may dalang mga matatalas na mga itak. Bukod sa may hawak kasi na mga itak ang mga ito, nakakatakot din ang kanilang mga hitsura. Mabilis na tumakbo din itong si Tata Inggo papunta doon sa loob ng bahay ng mga ito para makita kung may mga tao pa ba ang nandoon sa loob o mayroon na bang mas malalang nabibiktima ang dalawa. Samantalang ang mga tao naman, nagsisigawan ang mga ito nang makitang tumatakbo ang dalawang mga bata papunta doon sa mga naghuhurimentadong mga kalalakihan. Natatakot ng sobra ang mga ito. Baka mapaano pa ang dalawang mga bata na sina Akiko at Abo. Wala namang naglakas loob na pigilan ang mga bata. Baka kasi sila pa ang pagbalingan ng dalawang mga kalalakihan na may hawak na mga itak. Tanging nagagawa ng mga ito ay ang magsigawan na lamang. Ang inaakala nilang mapapahamak ang dalawang mga bata ay napapalitan ito ng pagkabigla. Ito kasing si Abo, sa bilis ng bata, bago pa tuluyan na maundayan ng taga ang dalawang mga matatanda, agad na nahawakan nito ang braso ng isang lalaki at walang ano-anong ibinagsak ito sa lupa habang nakapilipit ang mga kamay. Kinubawan din itong si Abo ang likod ng lalaki para siguradong hindi na ito makagalaw pa. Ngunit kung susumahin, kung gugustuhin ng lalaki na kumawala, maaaring kaya nitong magawa. Ngunit nakakagulat na mas malakas pa ang paslit kumpara doon sa lalaki.
Punan pa na may nakasanib nitong masamang espiritu. Samantalang ang isa pang lalaki na kapatid ng naitumba nitong si Abo, nakakagulat na biglang napatigil na lamang ito sa paggalaw. Namimilipit ang mukha na parang gusto nitong gumalaw. Ngunit sa hindi na matukoy na kadahilanan, hindi nito maigalaw ang buo nitong katawan. Nabitiwan na din ito ang hawak na itak sa lupa. Matalim ang pagkatitig naman nitong si Akiko doon sa lalaki at wika ng batang paslit habang papalapit. Lumabas ka na sa katawan ng lalaking iyan kung ayaw kitang pahirapan ng sobra. Ngunit nagmamatigas pa rin ang espiritong nakasanib sa katawan ng lalaking iyon. Kaya agad na itinuro nitong si Akiko ang kanyang mga daliri doon sa lalaki na nagiging dahilan para mapasigaw ito ng sobra at malakas, at nakakapangilabot pa ang kakaibang boses na lumabas sa bibig ng lalaki na parang boses ng isang demonyo. Pagkatapos lamang sa pangyayaring iyon, biglang natumba ito sa lupa at nawala ng malay. Pati ang hawak na lalaki nitong si Abo, nawalan din ito ng malay. Sa nasaksihan ng lahat, sobrang nawindang ang isipan ng mga ito. Batid nilang hindi mga ordinaryong bata ang kambal. Samantalang itong si Akiko, tinuluyan na niya ang mga masasamang espiritu. Pinatay na niya ang mga ito. Ngunit batid ng batang si Akiko na marami pang mga espiritu ang nasa paligid. Kaya ang ginawa ng bata, nagpakawala ito ng mga usal para hindi makalapit sa mga tao ang mga espiritong iyon. Ngunit batid nitong si Akiko na hindi ganon kalakas ang kanyang nagawang usal dahil hindi ganon kadali na mapigilan ang paglapit ng mga masasamang espiritu doon sa mga tao dahil na rin sa sobrang dami ng mga taong nakapalibot sa kanila at nakikiusyoso. Agad na sumunod ang dalawa kay Tata Inggo doon sa loob ng bahay. Nang makapasok na ang mga bata, napakatahimik ang kaloob-looban ng bahay na iyon. Ngunit ramdam pa rin nila ang kakaibang mga presensya. Panas na wika nitong si Tata Inggo doon sa kambal. Abo, Akiko, nasa paligid pa ang ilan sa mga espiritu. Ngunit mas malalakas ang mga ito dahil hindi ko mahagilap ang kanilang kinaroroonan sa ngayon. Kailangan kong makagawa ng mga usal para matunton natin ang kanilang mga pinagtataguan. At kung makikita na natin ang mga ito, hulihin ninyo agad ang mga espiritu. Nanatiling tahimik at nakikiramdam ang mga bata.
Pagkatapos, mabilis na may kinuha naman ng mga pulbo itong si Tata Inggo at isinaboy ang mga ito sa paligid, kasabay naman ng pagbabanggit ng mga banyagang salita ng matandang ermitanyo. Matapos lamang iyon, agad na namumuti ang bandang gilid ng sala ng bahay at agad na nilang nakita ang tatlong mga masasamang espiritu. Walang inaksayang sandali naman ang dalawang mga batang paslit, agad nilang sinunggaban ang mga ito. Malalakas man ang mga espiritu, ngunit sa isang pagbabanggit lamang nitong si Akiko ng mga buhay na salita habang nakahawak sa kanyang suot na kwintas, agad na nahuli nila ang mga ito at mabilis naman na isinilid ang mga ito sa supot na dala nitong si Tata Inggo para ikulong ang mga ito sa mundo ng kawalan. Matapos na magawa nila ang mga ito, agad na nagpapausok ang tatlo ng mga insinso habang naglatag naman ng mga malalakas na mga usal ang mga ito sa buong paligid, pati na rin doon sa labas. Ang ilan naman sa mga taong nandoon, napatulala pa mga ito at hindi makapaniwala pa rin doon sa dalawang mga bata. Wika nitong si Tata Inggo sa grupo nila ni Apo Kaloy. Apo Kaloy, dalhin niyo dito sa loob ng sala ang mga sugatan para magamot agad. Matapos ang panggagamot, tapusin natin ang pagpausok sa mga kabahayan. Sumunod naman agad ang grupo nila ni Apo Kaloy. Binitbit nila ang dalawang mga matandang sugatan at pagdating sa loob, muling nawindang ang isipan ng mga ito nang makitang si Akiko pala ang gagamot doon sa dalawang mga matatandang sugatan. Gusto pa sanang magtanong nitong si Apo Kaloy kay Tata Inggo kung kaya ba ng bata na mapagaling agad ang mga sugatan. Malala kasi ang mga sugat ng dalawang matanda. Kinakailangan talaga ng mga ito ng malapatan ng mga mabisang gamot. Napapangiti lamang itong si Tata Inggo sa mga reaksyon ng mga ito at nahulaan niya ang pagmukha nitong si Apo Kaloy na parang nagtatanong sa kanya. Kaya sinabi nitong si Tata Inggo sa mga ito ang tungkol sa dalawang mga bata. Wikang muli ng matanda. Huwag kayong mag-alala. <laughs> Malalakas ang kakayahan ng dalawang mga batang ito. Kasakasama ko na ito sa aking mga lakad at mapagkakatiwalaan ang mga ito sa kabila ng kanilang mga kamusmusan. Magtiwala tayo kay Akiko. Kaya niyang mapagaling ang mga sugat ng dalawang ito.
Pagkatapos agad nang sinimulan ng batang si Akiko ang panggagamot gamit ang suot nitong kwintas at ang isang tila. Idinampi ito ng bata sa mga sugat ng dalawang matanda. Kitang-kita ng lahat ng mga nakapalibot doon sa mga matatanda na unti-unting nanunuyo ang mga sugat ng mga ito at nakakaramdam ng ginhawa ang dalawa na labis na ikinamangha ng mga ito. Napadasal na lamang itong si Apo Kaloy sa kanyang nasaksihan at halos hindi makapaniwala ngayon. Napatunayan na ng mga ito na totoo ang sinasabi nitong si Tata Inggo na may mga kakaibang kalakasan at tangan ang dalawang mga bata. Nagpapasalamat ang mga ito kay Tata Inggo, lalo na ang mag-asawang sugatan. Samantalang ang dalawang naghurumentado kanina, dinala ang mga ito doon sa silid ng bahay. Pinagpahinga ang mga ito ni Tata Inggo matapos na makabitan ng mga habak ang kanilang mga katawan. Ang mga habak na iyon may tanga na pangontra laban sa mga espiritu at mga engkanto. Sigurado itong si Tata Inggo na hindi na muling mapasok pa ang mga katawan ng mga ito ng mga kampon ng kadiliman. Matapos na magawa nila iyon ni Tata Inggo, muling umusad ang kanilang grupo doon sa iba pang mga kabahayan. Ngunit nakakaramdam pa rin ang mga ito ng kakaibang mga presensya na batid nitong si Tata Inggo na hindi pa talaga lumisan ang mga engkanto at ang mga masasamang espiritu. Umaaligid lamang ang mga ito sa kanilang lugar. Ngunit batid din nitong si Tata Inggo na maaring umaaligid lamang ang mga ito dahil sa kanilang mga inilagay na mga habak at mga pagpapausok ng mga insinso sa buong lugar. Ngunit hindi maaring magpapakampante itong si Tata Inggo. Batid niyang kakaibang uri ang mga nilalang na umaaligid sa lugar ng Kantoratoy. At maaring naghanap pa lamang ang mga ito ng panibagong paraan para muling makapamiktima, at ang mga bagay na iyon ang kinakailangan na mapigilan nila ni Tata Inggo. Pagsapit ng gabi, doon nagpapahinga sina Tata Inggo sa bahay nitong si Apo Kaloy. Kasama nitong si Apo Kaloy sa kanyang bahay ang kaisa-isang anak at ang asawa at mga anak nito. Kasalukuyan na naglalaro ang mga bata, kasama naman ang mga apo nitong si Apo Kaloy sa loob ng kanilang bahay. Habang nag-iinuman naman ng tuba sina Tata Inggo, Apo Kaloy at ang asawa ng kanyang anak na si Delfina, napag-usapan nila ang mga kaganapan ng lugar nitong mga nakaraang mga araw. Napag-alaman nitong si Tata Inggo na may namatay na pala sa kanilang lugar dahil sa mga hinihinalang mga engkanto. Nakikita na lamang ng mga tao na nakalutang ang bangkay ng kanilang kabaryo doon sa ilog ng kanilang lugar. Wika nitong si Tata Inggo.
Iyan din ang aking iniisip, Apo Kaloy. Kakaiba ang mga engkantong ito na maaaring hindi lamang panggugulo ang kanilang pakay dito sa lugar ninyo. Maaaring buhay din ang kanilang pakay. Maaaring gusto din ng mga ito ang mga kaluluwa ng mga taong nandirito. Hindi ako nakakasiguro. Ngunit mas nakakabuting mag-iingat na muna tayo sa lahat ng mga pagkakataon habang gumagawa pa kami ng paraan at mga hakbang para mapigilan ang mga ito. Ngunit napatigil ang kanilang usapan nang may mararamdaman itong si Tata Inggo na mga presensya sa paligid. Kakaibang mga presensya na pakiwari nitong si Tata Inggo, mukhang galing na naman sa mga engkanto. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nasipat nila ang mga nagliliwanag na mga katawan ng nilalang doon sa gilid ng mga kakahuyan. Sa likuran kasi ng bahay nitong si Apo Kaloy, maraming mga puno ng kahoy ang nandoon. At galing sa kanilang kinaroroonan, may mga nakikita ang mga ito na mga nilalang ang parang naglalaro. Agad na napagtanto ng mga ito na hindi normal na mga nilalang ang mga nandoon. Bukod sa nagliliwanag ang katawan ng mga iyon, sa tingin ng mga ito, mga bata ang mga iyon. Agad na wika nitong si Tata Inggo na napapamura na na nakatitig doon sa mga nilalang. Anak ng titing, mukhang ang aga naman yata ng pagpapakita ng mga ito. Batid kong alam na ng mga nilalang na ito kung sino ang kanilang tunay na mga kalaban. Kaya nandirito ang mga iyan. Hinahamon ako ng mga engkantong ito. Pagkatapos agad na sumipol itong si Tata Inggo. Paraan iyon ng matanda para kunin ang atensyon ng kanyang mga apo na sina Abo at Akiko na sa mga pagkakataon na iyon naglalaro sa loob ng bahay nila ni Apo Kaloy. Nang marinig naman iyon ng dalawang mga batang paslit, agad na tumakbo ang mga ito papalabas ng bahay. Nang tuluyan ng makalabas na ang mga ito, agad na itinuro nitong si Tata Inggo ang direksyon ng mga bata doon sa gilid ng kakahuyan. Nakita na din nila ni Abo at Akiko ang mga batang iyon. Muling wika naman nitong si Tata Inggo kay Apo Kaloy at sa isa nilang kasama. Mas nakakabuting pumasok na kayo sa loob ng bahay, Kaloy, Delphine. Magtago muna kayo doon sa loob at kami na ang bahala sa mga ito.
Dahil sa nakakaramdam na din ng takot ang dalawa, nagmamadaling pumasok ng bahay sina Apo Kaloy. Samantalang itong si Tata Inggo tuluyan na itong tumayo at sininyasan ang dalawang mga batang paslit na sumunod sa kanya. Habang naglalakad itong si Tata Inggo, panay din ang pag-usal nito ng mga orasyon. Ikinarga na nitong si Tata Inggo ang kanyang mga usal at kargado na ito sa mga bakod. Ngayon niya napagtanto na malalakas talaga ang mga engkanto na mas higit pa sa kanyang inaasahan. Limang mga batang paslit ang nakikita nitong si Tata Inggo. Ngunit batid niyang bukod sa limang mga batang iyon, mayroon pang mga kasamahan ang mga ito na maaaring nagtatago lamang sa buong paligid. Habang papalapit ang ermitanyo, mas nararamdaman niya ang kakaibang lakas ng presensya ng mga iyon. Samantalang ang mga bata naman na sina Abu at Akiko, nakikiramdam na din ang mga ito at nakahanda na sa maaring mangyayari kung sakali.